Nanlalamig na ba ang mainit na pagsasama niyong mag-asawa? Nagdududa ka bang meron siyang iba? Alamin ang mga signs ng nangangaliwang asawa mula sa psychologist at counselor na si Miss Ali Nanggi.
So, ang topic natin for today is about cheating spouses. Alam mo, maraming mga signs na makikita mo na your spouse is cheating eh. Number one yan, alam na ninyo, cellphone niya. Parating tinatago o minsan di nyo alam, meron sila tatlo, apat na SIM na nakatago dyan. Aside from cellphone at mga damit nila, na hindi lang mga lipstick signs ang hahanapin nyo at pabango ha, nandoon din yung nagiging extra conscious na sila sa mga damit nila. Nagiging stylish na sila. Gusto na nila medyo maging in. Another thing is yung kanilang sasakyan. Ayaw nila na masakyan nyo o very sensitive sila na gagamitin sasakyan nila or gamit man nila. Sensitive sila sa mga ganyan. And of course, nandiyan ang attitude nila. Ang attitude, ibig sabihin, may mga madalas, hindi may mga oras, galit sa inyo, o ayaw yung mga sinasabi nyo, puros mali sinasabi nyo, pangit ang bihis nyo, buhok nyo lahat pangit, walang tama, walang ginawang okay. Parang pagkita sa iyo sa umaga lang, nega na ang dating. And of course, we should always watch out. Marami silang biglang mga kaibigan, imaginary friends na nakilala saan-saan, na kailangan nilang lumabas at puntahan, o may meeting, di ba? May possible client. Yan yung mga bagay na dapat tignan natin para malaman natin na kung ang ating spouse or partner eh nag-cheat around.
Feeling hopeless? Are worries about your finances, work, family, relationships bothering you? Prayer is just a call away. Call our 24/7 Prayer Center hotline, 73 70 700.